Magandang uh, araw po sa lahat, uh, saan man po kayo naruroon. Hello, hello sa lahat po ng ating mga kababayan worldwide. Bago po ang lahat, shout out to my uh, followers and subscribers. Marami pong salamat. Si Manong Rey-Ban po ay nagbabalik. Hindi po tayo nakapag-video, nakapag-vlog uh, for a couple of days dahil po tayo may sakit. Talagang pinahirapan po tayo, nagka-ubo po tayo, at uh, stuffy nose. Yan, ang hirap po. Pero ngayon, I feel a little better. Salamat naman sa Diyos. So mga kababayan, delikado po. Delikado pa nag- pag nagkaroon po tayo ng isang pangulo na parang medyo ano po, medyo may diferensya. <laughs> Well, diretsahan, wala pong iba. Tinutukoy po natin si Vice President. Dahil ibang-iba po ang kanyang uh, attitude, ibang-iba ang kanyang mga reaksyon, ibang-iba ang kanyang uh, mga pahayag na inilabas lately. Yan. Ano kaya to? Is this another diversionary tactic? Taktika kaya ito ng isang uh, pusit? Ano kaya? May nais ba siyang uh, uh, itago para ma-disrupt ang uh, mga tao, para hindi mapansin, makalimutan ng mga tao bakit ginagawa niya to? Mga kababayan, kakaiba po ang ating Vice Presidente. Una, yun po sinabi niyang uh, sa kanyang imagination na uh, putulin niya ang leeg ng Pangulo. Ano bang klaseng thinking yan? Sa kanyang panaginip, sa kanyang daydream, na puputulin niya ang leeg ng Pangulo, pinakamataas na pinuno ng bansa, at yun daw ang gagawin niya. Dahil nga daw sa kanilang toxic relationship, gagawin niya ang pagputol ng ulo ni P B B M. Anong klaseng vice presidente ta- meron tayo? I'm just trying to, uh, I cannot avoid na ikumpara itong si V P Sara kay V P Leni Robredo. Si V P Leni, ibang-iba. Disente, professional, wala siyang mga ganitong klaseng salitang kalye. Professional magsalita at makipag-deal sa taong bayan. Pero itong uh, vice presidente natin po ngayon, Wala. Parang may topak. <laughs> Yan, yan po ang tingin natin dyan. Ang kanyang reaksyon habang uh, siya po ay nagpapapreskon, ang tatalim ng kanyang mga mata. Ganyan po yung mga usually may mga problema sa utak. Ganyan po yung mga pasyente sa N C M H. Dahil nakapunta na rin po ako doon, nakapag-duty, and we had to deal with uh, mental clients. At ganun po yung itsura niya, nakakatakot. Parang pang-Halloween ang tatalim ng kanyang mga mata. Yan po yung isang sinabi niya. Nakakaibang uh, pahayag. Akalain mo pag-iisipan niya yan or iisipin niya yung bagay na yan. Ang pagputol sa liig ng Pangulo dahil daw sa kanilang toxic relationship. At isa pa, yung pong sinabi niya na huhukayin niya ang puntod ng uh, tatay ni P B B M, President Marcos Senior Huhukayin niya at itatapon niya ang kanyang remains, remains ni former President Marcos daw sa West Philippine Sea. Anong klaseng pahayag yan? Hindi ko po maisip na sasabihin po ito ng isang Vice President. Or gaano man ang galit mo sa isang tao, hindi mo dapat yan pinapahayag in public. Kaya marami po mga kababayan ang nagbibigay ng kanilang sariling haka-haka na baka pusit tactic lang daw po ito para po matabunan at makalimutan ng taong bayan ang kanyang mga pagkukulang sa Confi Funds. Hindi niya po maipaliwanag at marami, marami po mga naglalabasang mga anomalya pa. Hindi lang po yung palang one twenty-five million spent in eleven days. Paisa-isa na po naglalabasan ng mga iba pang anomalya. At uh, yan po ang tinitignan natin ngayon. Anong klase? Vice President, sasabihan mo na puputulin mo ang ulo ng presidente, huhukayin mo ang kanyang tatay, at uh, ang kanyang mga labi ay itapon mo sa West Philippine Sea. Anong klaseng pag-iisip yan? Okay lang sana kung hindi siya Vice President. Pero isa siyang pinakamal-, pangalawang mataas na pinuno ng bansa. At sasabihin mo yan in public, sa press con. Mukhang may problema nga mga kababayan. Gusto niyo bang magkaroon ng Pangulong uh, topakin? Gusto niyo bang magkaroon ng Pangulong may sira? O wala po sa tamang pag-iisip?
Wala. Ibabangga niya ang Pilipinas. Ibabangga niya po tayo sa pader. Tayo po'y pupulutin sa kangkungan. Kaya, mga kababayan, lalo na po yung mga mahinang mag-isip dyan, huwag po tayong magpakabobo dahil malinaw, malinaw na si V P Sara ay may problema po sa pag-iisip. She is not fit to run this country. She is not fit to lead our people. Dahil pag pinayagan po natin yan, nako, we'll regret. We'll regret it for sure pag pinayagan po natin na siya maging Pangulo ng Pilipinas. Huwag po tayong pabubudol, huwag po tayong pauuto. Never again to the Dutertes, especially to Sara, who is dreaming of getting elected in the presidency. Huwag po tayong magpabudol dyan muli sa mga Duterte. Kahit ano po sabihin nila, never again. Tapos na ang six years, ang six empty years ni Digong Duterte at wala pong nangyari sa Pilipinas. Wala, wala, walang nangyari. Tayo po'y ninakawan, napakalaking ano po, korupsyon ang nangyari sa Pilipinas. Napakaraming mga kriminal ang mga naglabasan, mga pulis, mga in-, na-involved po sa mga kaso, sa mga kalokohan, sa droga, naglabasan ng pogo, et cetera, et cetera. Nasira po ang Pilipinas under the hands, under the control of our father. And this is a lesson for us. Never again to the Dutertes. Otherwise, for sure, we will regret it. We will regret the consequence of our action. Should we let them lead again the Philippines? Dapat po nating labanan. Tayo po'y makikipaglaban para po maiwasan, banggain po natin tong Duterte at hindi na po makabalik sa pwesto sa Malacanang. Otherwise, sila na naman po ang maghahari. Hindi po matutuloy ang kanilang, uh, ang kanilang mga kaso. Mababaliwala po yung kanilang mga kaso, especially po sa kaso ng korupsyon, kaso ng peking war on drugs, at marami pa. Marami pa po silang kinasasangkutan mga kaso.
Or mga kasong posibleng ipataw sa kanila. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip po tayo na mabuti. Ito po ay para sa Pilipinas, para po sa ating kabuhayan, para po sa katahimikan ng ating bayan. Sobra na, tama na. Huwag nang ibalik ang mga Duterte, huwag nang ibalik si Sara sa Malacanang. Nakita na po natin kung paano siya mag-lead sa DepEd, hindi niya kaya. Nakita po natin ang kanyang mga estilo ng leadership at pag-uugali. Wala po siyang respeto sa Kongreso. Ayaw magpaliwanag sa kanyang uh, confidential funds at marami pa po. Marami pa mga bagay na hindi katanggap-tanggap. Yan ang pag-uugali ng isang Duterte. At may kayabangan. Mga kababayan, magsama-sama po tayong lahat. Atin pong labanan ang uh, pamilyang nagnanais makabalik sa pwesto. Never again to the Dutertes and allies. Kagaya nila Bato, Bong Go, yung mga Robin Padilla at iba pa. Quiboloy, isali na natin yan. Huwag po tayong magpakatanga, magpakabobo na boboto ng isang pastor na napakaraming kaso. Hindi po natin hahayaan yan dahil yan po ay kalukuhan. Boboto tayo ng isang pastor na humaharap sa iba't ibang kaso, kaso ng rape, et cetera, et cetera, money laundering, human trafficking, ang dami. Hindi po tayo tanga, hindi po tayo bobo para bumoto ng isang klaseng uh, kandidato gaya ni Quiboloy. Sana naman ang Iglesia ni Cristo at iba pang mga sekta that do block voting, sana naman, please, mag-isip-isip naman tayo. Hindi lang yung kung, kung sino yung gusto niyong piliin, yun na lang. This is addressed to the leader of these uh, religious congregations. Mag-isip naman po tayo. Sobra na. Pag lumapit yung kandidato sa inyo, salain nyo naman. Yung mga mabubuting politiko naman ang inyong suportahan para bumilib ang taong bayan sa inyo, sa inyong religious organizations. The kind of candidates that you support reflect your organization. Kaya dapat po, piliin po natin yung mga makapilipino, mga taong walang kaso, mga taong mat-, uh, mababait, may pagmamahal sa kapwa. Dapat mga ganun po, may integridad, hindi po yung kriminal. Hindi po yung may kaso sa korupsyon, hindi po yung womanizer, et cetera, et cetera. Dapat maging sensitibo naman po tayo sa pamimili ng i-endorso. Well, I'm not saying, I'm not dictating, hindi ko po sinasabi na gawin niyo ang aking sinasabi, pero dapat po, let's be careful in endorsing people. Dapat naman po yung mga tao talaga na they deserve to be elected. Kasi marami na po mga taon ang lumipas na ang sinusuportahan ay kagaya po ni Robin Padilla na wala naman pong naiambag na, mag- na maganda sa bayan. Namumulutan lang sa Senado. Parang uh, istambay sa kanto, tumatagay, namumulutan, ganun pa ang tingin ko sa kanya sa Senado. Wala po siyang contribution. Instead, siya po yung dumidepensa sa mga kalokohan. Defending the Dutertes, defending Quiboloy, gaya po nila Bato, Bong Go. Ganun po ang estilo nila. They're trying to protect their ally. Imbis na sana ang interes ng taong bayan ang kanilang isulong, wala. Interes ng mangilan-ngilan, interes ng kanilang kaibigan, interes, pansariling interes ang kanilang isinusulong. Kaya mga kababayan, be smart. Huwag po tayo magpapakabobo. I don't see Sara Duterte as uh, President of the Philippines. Kung siya po ang naging Pangulo, nako, wala na. Bagsak na ang Pilipinas. Sira na, sirang-sira ang Pilipinas pag yan po ang naging Pangulo. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon ang ating uh, short vlog. Magandang umaga po sa lahat, magandang gabi sa uh, iba't ibang dako po ng daigdig. Mag-ingat po tayo lagi. Have a nice day, everyone!